Hello. Uh, good morning po. Happy Sunday. Uh, muli ako'y magbabahagi ng isang uh, orasyon. Uh, ito po ay uh, ang pana, uh, para sa panalangin Cabal ng iyong espiritu at uh, material na katawan para hindi ka tablan ng mga karamdaman at ganoon din uh, sa mga baril at mga patalim. So kung uh, nais niyo po ito, inyong pong panoorin ang aking video at uh, uh, ano uh, bag, bago matapos po sana ang aking video ito ay nakasubscribe ka na kung hindi ka pa po nakasubscribe at uh, no skipping ads habang kayo po ay nanonood bilang tulong niyo po sa channel kong ito. At uh, ano, ngayon ko lang uh, uli nakapag-upload dahil yun nga wala po tayong uh, wala po ako naririnig na um, kumakanta rito ay nagbibideo kay dyan sa resorts. Uh, yun na makakapag-upload na po tayo. So stay tuned at uh, mag-intro muna po tayo. Uh, umaga, hapon, tanghali o gabi o araw, anuman oras na kayo datna ng aking video, nawa po ay uh, nasa mabuti po kayong kalagayan, uh, ligtas sa anong pa mga kapahamakan at mga karamdaman. Uh, hangad po lagi ang uh, kayo po ay nasa mabuting uh, sitwasyon, walang uh, gaanong problema. <clears throat> At uh, yun, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, kung inyo pong magustuhan, ay uh, nawa ay mag-comment po kayo, like at share bago nyo po iwan ang aking video. Nakapag-subscribe ka na. At um, pakihit po ang notification bell dyan po sa baba ng ikaw ay uh, lagi pong updated sa lahat ng uh, video na ina-upload ko. At uh, kung hindi ka naman po naniniwala sa aking content ay uh, iwan mo po ang video ito. Paki-skip po nang wala po tayong uh, maging hidwaan. Uh, ito po kasi ay para lamang po sa mga nag-aaral ng karunungang lihim at naniniwala rito. Kaya pakiiwan mo na lang po. Ako po ay uh, gumagalang sa anumang reliyon at rumerespeto sa anumang paniniwala po ninyo. Uh, yun nga, kanya-kanya po tayong paniniwala.
At uh, yun, shoutout po sa lahat ng uh, solid followers ko dyan, subscriber, at sa magsasubscribe pa lang sa aking mga basher, sa nanood na hindi nakapag-subscribe, uh, salamat po sa inyo. At ganoon din sa solid uh, channel member ko na hanggang ngayon ay hindi po ako iniiwan at uh, handa pong magbayad sa YouTube upang suportahan lang ang aking uh, channel kong ito. At sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment below po para kayo po ay aking ma-shoutout bilang pasasalamat sa bawat uh, uh, video na aking ina-upload. At uh, yon, mapunta po tayo sa shoutout. So shoutout muna sa mga uh, mga content creator na nagbabahagi ng mga orasyon, uh, karunungang lihim. Uh, shoutout po sa inyo mga madam at uh, sir. Ganon din sa mga ano uh, creator ng uh, Ghost Hunting Philippines, shoutout po sa inyo. At ganoon din sa mga horror narrator, shoutout po sa inyo. Ako po ay uh, laging nanonood at uh, nakikinig sa inyo. At ganoon din uh, sa mga channel, uh, sa aking uh, solid uh, subscriber, inyo po nang suportahan ang mga yon na aking binanggit upang uh, sabay-sabay po nga umangat sa larangan ng YouTube. At ganoon din, uh, shoutout po sa kapwa ko manggagamot, healer, antingero, shoutout po sa inyo. Ingat po tayo sa ating pagmimisyon, pagtulong sa ating kapwa. At ganoon din sa lahat ng Pinoy abroad man dito sa Pilipinas, shoutout po sa inyo. At ganoon din, uh, bilang aking pasasalamat ay aking pong i-shoutout lahat po nag-comment sa aking uh, channel, sa lahat ng aking video. Uh, upang kahit na sa ganitong paraan man lang ay mapasalamatan ko po kayo. Yan, uh, uh, tagal mag-open ng aking uh, YouTube studio dahil uh, mahina na naman ang aking uh, internet. Yun, oh. So, pasensya na po kayo, hindi ko po kayo masya-shoutout. Uh, ingat po tayo lagi ngayon, lalong-lalo na dahil napakainit po ngayon panahon na ito. Uh, Marami pong uh, namatay sa heat stroke. Kahit baby lang, baby pa lang eh, namamatay na po. Kaya ingat po tayo. Uh, nakaraos po tayo sa lockdown, yung E C Q, G C Q. Ngayon po, hinaharap po natin yung B B Q. Ano po ang kahulugan ng B B Q? Ito po yung barbecue. Para tayong binabarbecue sa sobrang init ngayong panahon. Okay, uh, salamat po sa lahat ng uh, umorder sa akin ng uh, mga medalyon tulad nito, itong suot ko. Yan po ay Corona Clavo. Ito po ay isa sa mga nagustuhan kong medalyon sapagkat ito po ay uh, nagagamit po pang hindi lang pang protection, uh, kundi pangkabuhayan din, pampaswerte rin uh, sa lahat ng uh, katransaksyon mo, hindi makakatanggi pag oras na suot mo ang Corona Clavo. So akin pong tatanggalin para inyo pong makita. Sa mga hindi pa po nakakita ng Corona Clavo, yan. Napakaganda po yan. Yan po ay uh, lag, uh, madalas orderin ng ating mga uh, kasundaluhan, saka yung mahilig sa pangkabuhayan na uh, medalyon. Ito po ay, kung ito po ay inyo pong uh, orderin, uh, ito po ay one five, uh, free shipping po dito sa Pinas. At uh, may kompletong dasal. Pwede nyo pong dasalan sa araw at gabi. At may free P D F link, aklat ng Alhar, dalawa po yun. Ang isang uh, na aklat ay naglalaman ng one forty-two pages, ang isa ay one thirty-six pages. Ang isa ay nag ang isang link ng aklat ng P D F ay nagagamit nyo po sa gamutan. Ang isa naman aklat na pwede nyo ipaprint at pagawa nyo ang aklat ay uh, one uh, magagamit nyo po sa pamprotection sa inyong pamilya at ganyan din sa uh, ano, uh, sarili. At ganoon din, uh, hindi lang po yan, hindi lang po yan ang mga freebies. May freebies po na dalawang pirasong omo na inyo pong magagamit, protection, panggamot, pampaswerte, at uh, pampalakas ng inyong katawan. At kung ito po ay ang omo, kung ito po ay bababad nyo sa tubig ng magdamag, ay uh, maganda po. Da, ang pinagbabara ng tubig na ang omo na ito na tubig ay inyo pong inumin at uh, kayo po ay lalakas. At uh, lalakas din ang inyong internal organ. Kung kayo po ay may rayuma o mahina yung pangangatawan, ay pwede po ito, lalakas po ang inyong pangangatawan. Basta araw-araw nyo po ibababad dito, tapos ang pinagbabara na tubig ay inyo pong iinumin. Marami na pong uh, lumakas at gumaling dito. Ito po ay pang magagamit pangontra sa mga kulam barang, mga impakto, mga aswang. Ganon din uh, protection sa disgrasya at kapahamakan. At uh, may kaakibat na kabal po ang omo. Oo, huwag lang abuturin. Huwag nyo lang susugatan yung sarili nyo po. So yun, uh, yan po. Sa halagang uh, one five, meron na po kayong uh, medalyon, dalawang, to, dalawang omo. At uh, may free P D F po kayo na inyong pong uh, mapag-aaralan, mapagkukunan ng karunong uh, inyong kaalaman. At ganoon din, uh, yung dasal nito importante na meron kayo. Marami pong uh, may mga medalyon na wala pong mga dasal. So tandaan po ninyo, pag kayo po na may medalyon na walang dasal ay parang palamuti lang po sa inyong katawan. At uh, yun, uh, ano pa, uh, yun, sa pag-aalaga ng medalyon, marami rin nagtatanong sa akin. Ito po ay dinadasalan ng araw at gabi, mat bago matulog at pagkagising. At kung uh, wala naman trabaho, pwede nyo pong dasalan din sa alas sais ng hapon. Mas maganda po yun. At uh, wag nyo po, wag na wag nyo pong dadalhin sa lamay o sementeryo. Maaring ito ay mawala ng bisa o kaya manghina po. Ingatan nyo po yun. Marami nagsasabi rin ang kanilang medalyon ay nadadala sila nila sa sementeryo o lamay. Huwag po kayo maniniwala doon sa mga nagsasabi ng ganon. Kaya ako, yung pag-iingat lang ay mas maganda. Kung pupunta po kayo sa lamay, kung may omo po kayo, yun na lang po ang inyong dalhin. Dahil ang omo ay uh, kalikasan na gawa. Basta gawang tao, ito po ay namamatay o namanghihina sa oras kayo po ay uh, pumunta sa lamay o sa sementeryo pa man. Namamatay po yan o kaya nanghihina. O ang mga, uh, mga agimat o anting-anting na gawa ng tao tulad ng chaleco, panyo, habak, medalyon, o ano pa mang gawang uh, tao na agimat. Pero ang gawang uh, kalikasan po na anting-anting o agimat ay wala po. Ito po yung tinatawag na mga mutya. Ngayon, nasa inyo na lang po kung mag-iingat-ingatan nyo rin. At kung magtatanong naman po kayo kung pwedeng dalhin sa C R ang mga ganitong uh, gamit, uh, pwede po kung iihi lang po kayo. Pero kung pupupo kayo, iwan niyo po sa pa, pa, bilang respeto na rin po sa gabay ng medalyon. Bilang respeto. At ganoon din, tanggalin nyo rin po ang inyong mga tangan na gamit oras na kayo po ay naglalaro ng basketball sa gabi, kayong dalawang mag-asawa. Tanggalin nyo po yun. At uh, huwag niyo pong dadalhin sa mga bahay aliwan din po.
At uh, bawal din kayong mahakbangan pag oras kayo po ay uh, may tangan. Yung halimbawa, pag kung ihiga ka, para hindi ka mahakbangan ng iyong mga anak, ay doon ka na lang sa gilid ng pader para hindi po kayo mahakbangan. Yan po ang aking payo. Uh, ito'y pananaw ko lang sa aking uh, uh, pananaw sa aking sarili. Sapagkat gano'n ng aking lolo, hindi po pwedeng mahakbangan. Uh, yun, bahala na sa iba. Basta't ako, nasabi ko lang ang aking uh, ang tawag nito, yung pananaw. So yan mga kapatid. At yun, uh, kung ano man po ang inyo pong dinadanas ngayon na mga problema, uh, suliranin, eh, lumapit lang tayo sa Diyos. Wala na po ibang tutulong kundi ang ating Panginoong may likha. Ginawa niya yan, o problema na, na yan sa'yo o binigay sa'yo upang subukin ang uh, katatagan mo sa paniniwala sa Kanya. Uh, noon nga nabanggit ko, uh, may malupit din akong karanasan sa mga problema noon. Uh, mabuti na aking napagtagumpayan sapagkat uh, halos malugmok po ako. Walang-wala talaga nung panahon na ako uh, <clears throat> nagkaroon ng uh, problema. Sapagkat uh, tatlong uh, anak ko na lalaki ang nawala, pala, kapalit po nito na aking uh, paggagamot. At ganoon din uh, habang uh, kasi namatay yon, tapos na hospital po yung aking uh, asawa, yung may sakit na pneumonia siya, at nag-bill po kami ng twenty-five K. Ang, uh, ang aking trabaho lang po noon ay namamasura po. Oo, totoo po yan, namamasura lang po ako. Uh, yung dump site, doon po ang aking uh, trabaho noon. Pero nakakaraos din po ko uh, nung panahon na yon. That time, eh, kumikita po ako ng five hundred pesos araw-araw. Hindi po yun nawawala, halos pataas po yun. Yung wala lang, uh, amoy ano ka, amoy basura talaga. Hindi kakayanin ng iyong ilong at sikmura. Yun ang aking karanasan nung uh, nag-bill po ko ng uh, twenty-five K sa B hospital bill dito sa Angeles City. Wala pong tumulong sa akin ng mga kaibigan, mga kakilala o kamag-anak. At uh, yun, uh, muntik ko pang uh, kalimutan noon ang Panginoon, subalit uh, tinatagan ko pa rin ang aking paniniwala. Ito so, ang sabi ko lang ay uh, binigay sa akin to, maaari kong malusutan. So nalusutan ko yun. Ang ginawa po, uh, pumunta po ako sa Mayor's Desk.
Yun, uh, kinumpleto ko yung papel na kailangan nila. At ganun din sa P C S O. Salamat sa P C S O. At nakaabot ang inyong tulong ng panahon na yan. Sila na po ang nagbayad at kami po ay nakalabas ng asawa asawa. So yun, medyo gumaan po ang aking uh, pakiramdam nung ako'y makaraos. Subalit nung ako'y nakaraos na, siyempre lugmok kami sa utang dahil yung sa pamasahe pa lang po, inuutang ko lang po yan noon. Maging ang gamot, inuutang ko po. So yan, uh, kung ano man po ang inyong nararasan, nararanasan ngayon, uh, ito po ilapit nyo sa Panginoon sapagkat siya lang po ang tutulong sa inyo. Walang kaibigan, walang kamag-anak, walang kakikilala na pag oras na kayo po ay may uh, problemang malubha. Kundi ikaw lang po. Ikaw lang po ang uh, tutulong sa iyong sarili at ang Diyos. Uh, paano tutulong ang Diyos? Gagawa po ng paraan na uh, gagamit po ng isang tao ang Diyos upang uh, tumulong sa iyo. At uh, ikaw naman na may problema, gumalaw ka rin. Gumawa ka rin, gumalaw upang uh, kumilos, upang matulungan ka ng taong yon na pinadala ng Diyos sa iyo. At asahan mo ay uh, ang tulong niya. Hindi makikita ang tulong ng Panginoon na iabot sa inyong kamay. Gagamit po siya ng isang tao para kayo ay matulungan ng Diyos. Kailangan mo lang ay gumalaw upang matagpuan mo yung tao na yon. Okay, at uh, uh, yun, nung panahon na yon, talagang halos uh, umiyak po ako. Umiyak talaga ako dahil walang-wala ako noon. Ah, uh, yun, akin na pong ibabahagi ang uh, pasensya na dun sa aking uh, kuya mga istorya sa aking karanasan sa buhay, sapagkat uh, ito po ay kinikwento ko sa inyo upang magkaroon po kayo ng idea na yung iba nga nag, sa sobrang uh, problema hindi nila makayanan ay nagpapakamatay. Sayang po ang inyong buhay at at asahan niyo po hindi po kayo makakarating sa langit kung kayo uh, kung kayo po ay nagpakamatay, sapagkat inunahan niyo ang plano ng Panginoon para sa inyo. Hmm. Paano po kayo makakarating sa tinatawag na paraiso ng uh, pinangako ng Diyos? Yun. Ah, teka, may bisita tayo. Nga po pala, bago ko, bago ko ibahagi yon, ay uh, yung mga nagpa-order, yung mga umorder sa akin, ipapakita ko po ang parcel sa inyo. Apat po yan. Kahapon ay pa-shipping ko. At ito po yon sila. Yan po.
Yan. Salamat po sa inyo. Uh, umorder kahapon at naipashipping ko na po yan. Uh, Jerome Sam, uh, Sampitan ng uh, uh, Bukidnon, shoutout sa iyo. Uh, uh, Silvestre Abrina ng Palawan, shoutout sa iyo. Uh, Dan Sandoval ng uh, Pampanga, shoutout po sa iyo. At kay uh, Elsa Benavides ng Caloocan, shoutout po sa iyo. Maraming maraming pong salamat sa inyong uh, pagtitiwala na umorder sa akin na kahit through GCash ang mode of payment, payment first, ay nagtiwala po kayo magpadala sa akin. Marami pong salamat. Huwag po kayong mag-alala na order pa, sapagkat uh, igagarantiya ko po ang personal uh, information ko. Nakapaloob doon ng valid I D, uh, tawag nito, uh, address, cellphone number, at email address nakapaloob doon. At uh, pwede niyo po akong ireklamo o report sa kinaukulan oras na hindi ko padala ang inyong uh, mga order. Ganon din uh, kung uh, siraan sa lahat ng uh, social media platform, lalong-lalo na sa Facebook. Pwede niyo po akong siraan. I-post niyo po ang mukha ko, yung pagmumukha kong ito, oras na hindi ko po ipadala ang inyong mga order. So maraming maraming pong salamat sa inyong pong pagtitiwala. Okay, itutuloy ko na po ang aking uh, binabahaging orasyon. Ito po yung uh, poder kabal ng spiritual at uh, material na katawan upang hindi po kayo tabla ng anumang karamdaman at sakit. Ito po ay naibahagi ko siguro ng mga panahon noon dito. Hindi ko alam kung sa isa kong channel o dito. So, i, i ano natin, uh, tawag nito, ating i-upload ulit. So, yon, uh, akin na pong babanggitin. At uh, screenshot nyo lang. Pwede muna po kayo magdasal ng isang Ama Namin, Aba Ginoo uh, Maria, Luwalhati at Sumasampalataya, tag-isa. Kung may uh, sapat na pambili ng kandila, kahit isa lang po, magtayo po kayo ng kandila. Okay, uh, narito na po ang aking binabahaging ito. Screenshot mo, mo lang. Pagkatapos niyo po magdasal ng uh, mga pangpoder ng orasyon nito, yung Ama Namin na Aba Ginoo, Luwalhati at Sumasampalataya, ay sunod nyo na po itong panalangin kabal. Ito po ay panalangin kabal, spiritual at material mong katawan. Uh, pwedeng hindi katabla ng patalim at baril. Yung bala ng baril o kaya o hindi pumutok. So yun, uh, maganda pong gamitin ito sa araw-araw na inyo pong pagtatrabaho bago umalis ng bahay. Ay uh, banggitin nyo na po ito ng tatlong beses o isang beses at ihip nyo po sa inyo pong dibdib. Huwag nyo pong subukan na kayo po ay magsugat ng inyong sarili sapagkat kayo po ay masusugatan. Uh, hayaan nyo lang na yung biglaang uh, pangyayari ay ililigtas ka po nito. Yan po.
Okay, akin na pong babanggitin. J H S In hoc sa uh, Salus Trinitatis Dri Jahaksum uh, Abino Sibasya Mayin Mili Haulam Ribbono Silolam uh, Wignag Akunab Akunab Himai Ibai Iyeo Uwa Birim Akumak Asgumak Yusoy Hiptim Yudhi Bauhi. Sa kapangyarihan ng Santissima Trinidad, Mitam Matamikam Ama, Amika Miamiktam Makmamitam Maimpumaim Maim, uh, Maimpumail Malamurok Milam Oksumitam Ampik Mibilgalim Jesus Ex Siminraw. Kailangan uh, mong dasalin sa araw at gabi sa kahit anong oras bago mo gamitin ang mga sumusunod na orasyon Cabal o Taguliwas. Yon. Uh, kung may uh, orasyon ka pa na Cabal o Taguliwas, isunod mo rin po yon. Kahit anong po yan na orasyon. Okay, uh, nawa ay inyo po uh, magamit ito sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, sa inyong mabuting hangarin, sa kabuhayan, at sa saan man po kayo pumunta at pumaroon, ay dasalin niyo po ito. Uh, malaking tulong po yan ang uh, mayroon kaalaman kaysa sa wala po. Uh, God bless. Maraming maraming pong salamat.